So guys, medyo malamig na nga sa labas. Naku po, mag-autumn na talaga guys. Hindi na ako nagpalit ng medyas ko. Kulay yellow. Kasi sa trabaho lang naman tayo guys. Yeah. So ngayong araw guys, nagpapalit sila ng carpet. Lalabhan nila yan guys. Tapos lilinisin nila yan. So napakagandang umaga guys sa ating lahat. Ah, medyo malamig na nga lang. So guys, itong isang car yung gagamitin namin kasi yung iba sa amin ay walang work today. Kaya salit-salitan kami sa car. Kasi na ito guys.
Ba yan?
Ayun na nga guys, nilipat <laughs> namin yung mga gamit namin. Ayan. Lipat natin ito doon. May customer tayo dito eh. Hindi malinis kasi. Dito yata. Oo.
In our darkest days, love shines through. A light that guides both me and you. With every tear that falls away, He fills our hearts anew each day. Love that never fades, always near. Through every storm, our
Ay, wala. Okay, we're back here in the river. Lunch break.
Oh, konti lang tubig.
Grabe yung, yung medyas ko, yellow na yellow, oh. Tapos yung pants ko blue. <laughs> Grabe siya, tamang toyon.
Sana nag-red ka na rin din ng tsinelas.
Dapat na red na lang yung damit ko eh. Para ano na.
Para kang Christmas tree.
Grabe siya. Ganyan talaga pag ano, gusto mo yung araw mo maging colorful. <laughs> Okay? Papunta.
Ah, bitin!
Bitin yarn, no? Mga kaibigan naming baka.